Alright mga butingting, good morning. Uh, meron tayong tips lang mga butingting at ito yung tanong din sa ating uh, subscriber na si Sibeliano Air. Ayan, para sa iyo itong video na ito mga kabutingting. Ang tanong niya ay kung paano daw magpalit ng gasket doon sa inlet at outlet ng water heater. So, ang inlet natin mga kabutingting, wala pong gasket yun. Ang ating supply hose ay mayroon pong gasket. Ayan o. So, magkabilaan po yan. Kabilaan niya, mayroon din pong gasket. Ayan o. Ngayon, kung natanggal to, kung naaalis tong gasket na to, kasi madalas po mga butingting, hindi talaga basta-basta matanggal to. Ngayon, kung matanggal yan, wala nawala na, so bumili na kayo ng gasket, ilalagay nyo muna dyan bago nyo ikabit ng pagganito. Yan. So, kailangan meron siyang gasket kasi pag wala, pag walang gasket, magli-leak yan. So, ganun po yun, uh, idol ano, kabutingting Sibeliano. So, ganun po ang pagkabit, no? Or pagpalit ng gasket. Kung halimbawa ay wala ng gasket yung iyong supply hose, ay bumili ka po ng supply hose na bago. Kasi minsan mga kabutingting ito, lalo pag ito guma, nadudurog yan. So, yun lang. Sana ay makatulong sa iyo, uh, kabutingting Sibeliano. Kaya maraming salamat.